Walang nagsisimula na magaling agad. Katulad na lamang sa pag-aalaga ng baboy, kung gusto mong may maabot, kailangan mo munang dumaan sa mga pagsubok, matinding hirap, sipag at pagtsatsaga. Minsan kasi maiisip na lang ho natin ang sumuko. So kami ho dati mga ka-farmers, nakaranas na rin po kami ng ganun. Meron po kaming nabili na mga baboy, forty-five heads. So bale, medyo malalaki na ho mga ka-farmers, lechonin na po. Pagdating ho dito sa amin ay nagsisimula po na magkakasakit po yung aming mga alaga. Parang nahawa po doon sa mga baboy na galing po sa farm. So unti-unti pong namamatay yung mga ibang baboy namin. Kaya ho kami nag-decide na amin na lang pong i-early harvest kasi baka po malugi kami lalo kasi mahal po ang mga baboy na yon kasi nga galing sa farm, sa malaking farm po. Pansin ho namin pagdating dito meron na hong mga matinding ubo yung mga baboy. Kaya yung baboy ho namin dito ay nahawa din at nalalagas po yung iba. Yun po mga ka-farmers, hindi po namin makakalimutan yung pagsubok na yun. Nito namang nakaraan nung napabalitang nakapasok ho ang sakit or yung sinasabi nila na A S F daw, ay nakakasakit din po yung mga baboy ho namin dito. Pero hindi kami sumusuko, ginagamot ho namin sila. Lalong-lalo na po yung mga inahin namin, nagkahawaan po sila. Buti na laang ay ginagamot ho namin at bakunado po yung aming mga inahin. Kapag may gumaling ay lumilipat naman po doon sa kabilang or sa ibang baboy ang sakit. Hanggang sa tuluyang wala na pong sakit sa lugar or sa mga alaga namin mga ka-farmers. At isa po kasi sa natutunan ko, dapat ho tayo laging magpakumbaba mga ka-farmers kasi nung marami pong nagkakasakit ng mga baboy ho dito at kami naman yung mga fatteners namin ay inuubo. So meron pong isa sa fattener namin na may matinding ubo at hindi po nakayanan ng kanyang katawan at yun po ang sanhi ng kanyang pagkalagas. So meron po kaming narinig na mga sabi-sabi or mga usap-usapan po ng ibang tao na yun daw nagkakasakit na yung mga alaga namin at magbaback to zero daw kami. Para bang nakaabang ho sila sa pagbagsak namin. Pero kami naman ho, dahil alam po namin ang dahilan mga ka-farmers, hindi po kami nawalan ng pag-asa. Parang namomotivate tuloy kami. So, nag-ingat po kami ng maayos mga ka-farmers at saka nagdadasal po kami na proteksyonan po yung mga alaga namin. Kaya yung mga taong nagsasabi po sa amin ng ganun, ang nangyari po ay alaga po nila ang nauubos. Kabaliktaran po ang nangyari mga ka-farmers. So siguro naman kapag mapanood po or makita niyo po ang video na ito at malalaman ho nila na alam ko pala ang kanilang sinasabi tungkol ho sa pang-aalaga ho namin, uh, sana naman maisip ho nila na dapat pala ay magpakumbaba ho tayo. Hindi po tayo mag-aabang doon sa pagbagsak po ng iba para ho hindi bumaliktad sa atin ang pangyayari.